Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
My husband will cook our beef tonight. What time? It's already ten. Pero naisipan niya magluto ng beef. Gabi na. Ah, so what to do? Yan, magpe-prepare kami ng aming food for tonight. At uh, late na. Hindi maayos yung ano.
Oh, nakakat na ako ng karne baka. Asan na yung kamatis saka salt?
Yung kamatis. Yun lang meron.
Dapat mas marami pero
Asan yung sibuyas? And then, kamati, ay, sibuyas. Madali lang bang maluto yan?
oo, prito kasi.
Kamay na yung sibuyas.
Isa lang.
Ah, sibuyas is nakaliit.
Pinakamaliit.
Ito na lang. So, and ano, and anong kailangan mo pa? Salt? Mamaya na eh.
Salt, chili powder lang.
Chili, chili powder na naman.
Saka salt. Saka lemon.
Lemon, we don't have lemon.
Meron.
I use already. So, ayun, magluluto kami ng kulang-kulang ang ingredients.
Hindi, okay.
Kaya to do, hindi niya inano kanina. Kala niya meron pa kasi ginamit ko kaninang lunch sa ano, sa pangalan nito, sa calamares. Nilagyan ko kasi ng uh, lime, uh, lime. So, ayan, ika-cut niya ng maliliit lang siya. Di ba meron naman tayong chopper? Ayan, ang, ang kalat ng aming kitchen ngayon kasi Saturday at ang daming maglalaba, pila-pila. Ayan, pati sa may table, sa may upuan na, oh, ayan, lagyan na ng ano. Buti hindi nila kinuha tong palanggana ko. Ay, tomorrow is our live day. Uh, same time. Hmm. Laki na ng face ko. Oh, wala nang exercise. Ang hirap lumabas. Napakainit kasi.
Tapos cut muna tayo ng sibuyas.
Yun lang.
Tapos na yung kamatis. Sibuyas na yun.
Na may nakakita na ba ng mga ano daw? Meron, ito, nakita daw niya na may ads daw yung, ewan ko kung anong video. So, anong last video yun?
Yung last video. Yung ads na calamares.
Ah, yung kanina? Kanina lang yun.
Oo, oh, yun nga. Kanina din ako nakita.
So, mahaba-haba yun. So, meaning, we need a mahaba na video.
Ano?
Parang ganun siguro, no?
Manonood. Hindi, manonood lang. Kailangan hanggang dulo.
Hmm. Sana may mga ma- manood naman kayo hanggang sa dulo. Ba't di ba ayos yung channel ko ng bang?
Actually, kailangan to kahit five hours binabad sa sibuyas sa karnes. Sa, sa loob ng ref. five hours. Pero ngayon, nagmamadali tayo. Kahit hindi na muna. Pero kung gusto nyo gawin na to, ganitong luto, luto nyo lang ganyan. Dapat, dapat five hours binabad yung sibuyas sa karne sa ref bago magluto. Yan, tapos na, late na siya. Yan, i-mix natin dito sa karne. Lalagyan natin yung sibuyas. Kung gusto nyo iluto, dapat ganyan. I-mix sibuyas sa karne. Tapos ilagay nyo sa ref ng five hours bago kayo magluto. Pero na yun, kasi nagma-, dahil nagmamadali, gawin natin paraan para ma, ano lang. May hanap ng lemon isa, kahit isa lang kasya na, ihati natin.
Sige, ikaw mag-
Yung kalahati, lagyan natin dito.
Ano bang lulutuin mo?
Yung kalahati, mamaya gamit natin.
Saan?
Mamaya, kita ko sa inyo. O, dagdag ko ng lemon ha. Kanina wala lemon. Na yun, nilagdag ko ng lemon. Huwag nyo dagdag ng asin dito ha. Yung asin pagkaluto na, doon. Kasi magiging matigas yung karne.
Salt.
Mix ulit. Mekos-mekos yung sinasabi ng mga Pilipino. Yung, actually, yung mga ano, foreigner doon sa Pilipinas. Mekos-mekos. Natuto din mga Pilipino, natuto din ako sa, sa, sa kanila.
O na yun, pupunta tayo doon sa may gas stove. Meron na mantika. Pag mainit na yung mantika, lagyan natin yung karne. Lagyan natin yung karne. Mix-mix natin para hindi siya masunog.
That's not yours, brother.
Dapat
That's yours, no?
low fire para mapiprito yung karne. Pero kailangan, kailangan i-mix-mix para hindi masunog.
You don't want to touch? I will touch. I remember, meron pala kaming suman. It's, I think it's a Chinese product. Yeah, rice dumpling. Sweet and glutinous date siya. So, i-steam ko ngayon. I will show to you later kung paano yung itsura niya.
Prito-prito muna, hindi pa tapos habang malambot.
Fine.
Dahil hindi ako nag, ano, marinate ma five hours, kaya medyo ano, matagal magluluto. Pero pag marinate nyo, madali lang magluto yun. Pag nakita nyo na iba yung kulay ng karne, doon tayo mag-add ng kamatis. Yung kinat natin kamatis kanina.
So, ito, dito tayo mag-steam. Saglit lang naman. I think it's five minutes only. five to ten minutes. Ah, ito siya.
Hindi pa. Kaya prito pa natin para medyo malambot siya.
Ano pang kain? Wait to close that one yan.
Yun. Prito na, pritong prito na siya. Dagdag natin yung kamatis.
Cannot open. This end, but you need to do it.
Tapos i-mix-mix natin para magluluto din yung kamatis niya. Tapos pwede din dagdag ng mga chili powder, paminta, at saka asin.
I put, we do have ano,
Kung gusto nyo paminta kung ayaw nyo, uh,
tomato paste. Ah, only tomato.
it's up to you kung gusto nyo. Ilaw pa natin para hindi masunog yung ating karne. Kasi pritong-prito na siya. Asin. Konti-konti dagdag natin para hindi ma...
Konti lang na lang. Konti lang chicken, eh, chili powder kasi nagreklamo si Yen. Kahapon daw, mahanghang daw yung pagkain. Hindi niya kaya.
Ang dami ng, ang dami ng kitchen ngayon, nanonood.
Saka konting paminta. Tapos i-mix natin siya ulit habang maluto yung kamatis. Start din boil to.
Kaya mo siya ma-steam.
Mag, mag ano ka, mag, lagay ka ng time.
Hindi ko alam. Basta ten minutes mo, pwede pwede. Luto na yan. It's just, uh, only steam mo lang siya.
Ayan, naluto na yung ating
Beef, kakain na tayo?
pagkain. Ang tawag natin dito, service. Beef service.
Why?
Iranian recipe. Actually, this recipe is from my place.
Only to your friends?
From Qeshm. Qeshm recipe, not Iranian. Not all Iranian knows about this one. This one actually is from Holor, my barangay recipe.
Barangay?
Uh, ating kapitbahay na fast food, simula bata pa kami.
Mm, uh, twice na tayong twice na tayong umuwi doon.
Nagluluto sila dito. Tapos,
Di mo pa, di pa ako nakakatikim ng sandwich doon sa...
actually it's not for sandwich. This one is for, ano, different for sandwich. This one is different. For sandwich, they will add potato.
Kasya ba yung kubos?
Kaya kailangan natin bumaba. Andito na siya. O, luto na ating beef.
So, ito na yung niluto ng aking asawa with pickles. Anong pickles mo na yan?
Mixed pickles.
Mixed pickles. And then, uh, cabbage. Yan na maninipis ang pagkaano and lemon. And we eat again with kubos again, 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 and again. Walang katapos ang kubos. Pero okay lang siya, soft-soft dyan, kaya sa rice. Ayan siya. Beef. Madali lang maluto kasi anong part ng beef to? Basta yung malambot siya.
Ang sa, sa Tagalog, sa Ilocano, ang tawag doon sa, sa dito sa Lomo.
Lumo? Oh, sa Ilocano daw is lumo.
Lomo, di ba?
Um, I don't know.
Sa Tagalog.
Uh, hindi ko din alam. So, yan lamang. Hanggang sa muli. Kudafis!